Okay, magandang araw po ngayon sa ating sa ating programa ABM TV Network. At tayo po ay nanonood ngayon sa ating programa. At ngayon po ay ating balikan po yung pangyayari na ganap nito po kamakailan ng isang araw. Noon po isang motorista ang siklista na sila po ay nagkaroon ng alitan at ito po ay nag-viral sa ating social media. At nasalita na rin po ang ating mayora si Mayor Joy na kung saan ay talagang ipinakita niya sa taong bayan na noon kanyang simpatya ay kusang natuluyan ang naprotektahan itong siklista. Kaya po talagang ang kanyang panunungkulan bilang mayora ay talagang
Nananawagan lang doon sa siklista. Kasi alam nyo, ako, I feel that justice has to be served. Meron talagang ginawa sa kanya na hindi karapat-dapat at gusto ko siyang ipaglaban. No? And mahirap mag-file ng kaso. Kahit na willing na willing ang lungsod na gawin ito, mahirap gawin kapag wala yung complainant. No? Yan ang sabi ng mga abogado namin dito sa City Legal Department namin. So it is best if he comes forward, and if he does, wag po siyang mag-alala sapagkat we have made arrangements na siya po ay aasikasuhin, bibigyan ng protection at bibigyan ng abogado para alalayan.
Marami po ang haka-haka at iba't ibang pananaw, pero sa dami po ng pananaw ay nakakaiba po ang taong bayan na ang kanilang po simpatya ay para doon sa siklista na inapi. Pero kakaiba po ito si Quezon City General Nicolas Torres. Eh, sa halip na ang kanyang tuluyan, ang kanyang konsehal at kanyang napakita, eh, itong inapi, eh, ayon po sa kanyang pahayag, itataya nila noon kanyang karangalan para suportahan o tuluyan, eh, ito na kasi sa halip na po inapi ang kanyang tuluyan, eh, bakit po nang pa po ng api ang kanyang nais na tuluyan at kanyang napakita, eh, ayon kaya po sa kanyang pahayag, eh, ano daw po ba ang kanyang nakukuha? Eh, una-una, hindi daw po niya kakilala ito ex-general o retiradong pulis. Pangalawa, ayon po sa kanyang sinabi, eh, <clears throat> ano daw po ba ang kanyang natatala?
It's really very, very unfair na mag-insinuate na tinutulungan ko ang pulis na ito, si Willie Gonzales. Hindi ko siya kilala, hindi ko siya nakasama, hindi kami nagkaabot dito sa Quezon City, at wala namang namagitan para sa kanya. And he is way, way below my salary grade and he cannot offer me anything para tulungan ko siya at itaya ko ang serbisyo ko para sa kanya. Nagagawa ko ng illegal at napaka-responsableng bagay gaya ng pagkausap sa complainant niya, if ever na may complainant siya, para huwag ituloy ang kaso.
Pero bakit po nais ng tuluyan o ito retiradong pulis na Eh, ayan, kita-kita na lang po sa video na lalaki. Kaya po ako saludo po kami kay Mayor dahil ayon po sa kanyang pahayag, eh, napakaganda po, napakainam na kanya nakakasalita na ayon sa kanya, na kanya sinabi, isang tao kasi na po ay nakatalaki. So tama po yun. Kapag po ay isang tao ay nakatalaki, nakatalaki, eh talagang dapat siya ay panagutin sa batas. Eh, ang problema po sa hanay po ng hindi naman po lahat, eh, kung alin pa po yung naluluno sa ating kapulisan, eh, sila pa po ay kinukonsinti sa kamalian na kanilang kasamahan. Kung ano sila ay kanaro na ating kasamahan sa nanood sa video, talagang lukutan nila ang kampihan, eh, tuluyan nila, eh, kaya dapat po ay ating protektahan, eh, nakakalimutan na po natin ang ating lotto sa ating PNP, eh, ang sabi po na nakalagay na po sa PNP, eh, PNP is protecting the people. PNP, eh, protektahan ang mga inaapi at panagutin itong mga nang-aapi. Eh, ganito po ang nangyayari, sa halip na po ito ay protektahan natin, tuluyan po natin, yung inapi, itong siklista na kalakainan na, hindi, isipin, nilulutan ng baril, at hindi lang dinulot, kundi ikinakasa. So, ibig sabihin, handang-handa na ito itutok. Eh, paano kung napatay? Paano kung sa init ng ulo, eh, itinutok, hindi kawawa naman po. Kaya po na tayo, eh, dapat po, nagmalasakit po tayo, hindi po doon sa nang-aapi, kundi doon po sa inaapi. Sapagkat ang PNP po o ang pulis ay inilagay po kayo dyan, para po kayo ay bantayan ang taong bayan at kayo po ay nagmalasakit at tuluyan po ninyo ang mga inaapi. Eh, nakasakit po ang tao eh. Ayan, nakita naman po natin ang batok. Eh, ito po ay publiko pa. Eh, siyempre, dapat po ay managot itong tao na to. So, nung una, eh, nakikita natin na, siyempre na, nasalitaan, ito si Nehoya Gonzales Wilfredo, na nakapresponta samantala ito, siklista, eh, hindi na nakita doon na sila ay pinagharap, eh, ang sabi niya po, eh, nakasundo na raw, nakasundo, eh, tapos na daw yun, na noon, kanila, nakasundo na raw sila na doon sa pangyayari yun. Eh, samantala, hindi naman po hinihingian ng public kung ito ba ay totoo. Kaya po, napakahirap po na paniwalaan noon na yan na noon pananalita, kahit patuloy ang tuloy, kung hindi naman po ipapakita yung kadahilan. Dapat po, naging patas po tayo. Kapag po ating ipinakita sa taong bayan, lalo na tayo ay napakarami na po sa social media, meron po tayo YouTube, Facebook, Instagram, Twitter, eh, yan po ay nakikita po ng publiko.
At dapat po ang nanunungkulan o nasa posisyon, eh, naging patas po tayo sa panlalahan ng salekay. Hindi po yun, eh, halatang-halata po kasi na ang kanilang tanim, yun po ang ating tinutuloy. Kaya po mga kababayan, eh, lalo na po kayo na nasa hanay ng ating katulisan, eh, dapat po kayo ay naging ano po kayo, patas sa batas. Hindi po kung ano ito ay kanalo. Hindi kung ano ito ay dating kasalahan, eh, ito po ay tatalinan natin, kakampihan natin, eh, nakasakit po ang tao, nakatalaki po ang tao, kaya nalalagay sa batas. Hindi po pwede na kung ano ito ay dati natin kasalahan sa serbisyo o kasalahan ninyo sa serbisyo, eh, kakampihan na po natin. Hindi po gano'n. Dapat po, kahit yan po ay kaibigan nyo, kahit yan po ay kasama nyo sa inyong posisyon, eh, kung isa naman po ay nang-api at ginawa ng isang kamalian, eh, panagutin po sa batas. Yan po dapat ang ating ginagawa sa hanay po ng ating mga katulisan. So, napakaganda po na sinabi ng ating Mayor ng Quezon City, si Mayor Joy Belmonte, na handa siyang tuluyan, handa niyang panmalasakitan itong siklista na inapi. So, yan po ang tamang tao na nakaupo sa isang posisyon na talagang tutuluyan niya, susuportahan niya ang inapi, hindi po niya nag-aapi. Kundi ang kanyang tutuluyan, eh, noon po niya inaapi. Inaapi niya po, eh, hindi pa po natin tutuluyan. Kaya po, napakaganda po, ayan, pakinggan po natin noon ang pahayag ni Mayor Joy Belmonte. Pakinggan po natin sandali ang kanyang.
Naman nananawagan lang doon sa siklista. Kasi alam nyo, ako, I feel that justice has to be served. Meron talagang ginawa sa kanya na hindi karapat-dapat at gusto ko siyang ipaglaban. No? And mahirap mag-file ng kaso. Kahit na willing na willing ang lungsod na gawin ito, mahirap gawin kapag wala yung complainant. So, yan ang sabi ng mga abogado namin dito sa City Legal Department namin. So it is best if he
So, ayan, nakapakinggan po ninyo, mga kababayan, yung kanyang pahayag, eh, talagang nakakataba ng puso, eh, kahit na lang po sa inyo na taga Quezon City, na nakatira dito, eh, mamahalin siya, susuportahan siya, kasi napakaganda po na kanyang puso, talagang makabayan, talagang may puso sa kapwa, may pagmamalasakit sa tao, hindi siya tumitikit, hindi siya napakinggan na, kasi dadaliwalain, talaga po ito ay kanyang handa nagkaroon siya ng simpatya, tuluyan itong ating kawawang siklista na sila nakaraan ay talagang inapi at binalutan po ng baril at tinakot pa. Kaya po, napakainam po ng ating mayor, saludo po kayo sa inyo, Mayor Joy Belmonte, na Quezon City, talaga po kayo po ay ginagawa po ninyo ang inyong serbisyo.